So what's up mga tol? Nandito tayo ngayon sa Mabiga, Mabalacat, Pampanga at naimbitahan tayo ni Boss Mark Capito na may-ari ng Capito Sports Bar. So kasama natin ngayon ang bilyarista kong utol, si BILLY JACK SANCHEZ. Billy Ark, bro! Flex it out. Ano, magaling ka ba sa bilyar? Balita ko magaling ka raw eh.
Wala, mahina lang.
Ano, laban tayo.
Oo, pwede.
Ha?
Iya ita 1 to 10.
Ah, <laughs> tsarag isang yabang na yun, tol. Gago, soft opening pa lang yan, tol. Solid yung Capitos, men. Dami na pila. Si Babang Marvin nandun, oh. Capito Barbers. Ay, Capito Sports Bar. Bob! Babang Marvin, oh. Ayun, oh, ayun. Ah, doon tayo mga bilyard. Daming tao, oh. Bob! <laughs> Babang Marvin! What's up? Babang Marvin! <laughs> Go kami ba ako, eh? Oo. Uy, bami sa soft opening, mga tol. Hey! What's up, bro? Gago, astig, tol! Ano? Di ba? Angas, tol! Capito Sports Bar! Sports Bar now, bro. Before Capito Barbers, now Sports Bar. Sarap ng tubig, man. <laughs> Gagawin sarap ng tubig. Nakaisang bucket din tayo, tol? No? Ah. Grabe, nakakapagtig tatlo tayo.
Ano pa? Ayan, magla-last na tayo.
Tatlong stallion. Ang sakit sa ulo.
Ano pa, Joshua?
Uwi na tayo, tol. Anong oras na?
Ay, last Joshua na. Ayan.
Tara.
Song mo, tsaka.